Si Jeric magaling kumanta ah.
Ko'y ang ibig ko'y sadyang wala.
Magaling yung kumanta eh.
Iyon angin ko dalangin, ngunit ikaw. Anong Jeric yan? Huwag kung kailangan mo'y ako.
Kailan
Ngunit sa oras ng iyong pag-iisa, hindi, hindi pag-ibig na ati walang kamay.
hindi siya compatible.
Kung hindi kailangan mo ako.
Hindi siya nagcha-charge. Hindi siya nagcha-charge.
Patay. Na-charge na. Anong tayo? Ano yan? Iyon pagdama. Sa'yo lamang ibibigay ang pagmamahal. Ikaw at kasan yan paman, kailan paman.
At sa mahal
Mahal kita, basta't mahal kita. Iniisip nila hindi mahalaga, mahal kita maging sino ka man.
ni Ibig.
<laughs> Happy birthday. Ay, hindi. Kordero ng Diyos. Ay, nagnan.
Nana
Uh, matanda lang buhok mo. Magbago. Kahit man, kailanman, ikaw ang dalangin ko.
kailan hindi naman yun.
Hindi na ko yan yung ibigin.
Kaya ako balik.
Oh, oh, oh. Yan ang alam mo pa rin. Hindi siya o pa rin ang ibigin mo.
Kahit
Kahit maputi na ang buhok ko.
ay
Puti na ang buhok ko.
na ay one thousand.
<laughs> Kul, ano yan? Torete? Uh, ayun yan. Uh, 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 Di ko kayang ika'y bigyan ng pag-ibig na tulala.
Para tayo naglalaro singing bee.
<laughs> Sige, B.
Alam mo lahat ng lyrics, ano?
Alam ko lahat. Di ko man.
Magsapatos na.
Ano yan?
Okay. Galing niyo po. Nasabayan niyo yung aking lyrics.
Hindi siya na out of tune.
<laughs>